May, naputol yung bracelet ko.
Ala. <laughs>
Upo pa mo.
Gan- Opo nga, magkasama, Mino.
Opo, what happened?
O, yan, o, ganyan.
Mi, oh.
Rep.
Te.
Pwede ba? Ay, oo nga, ang cute.
Tingnan mo, oh.
Nga. Ayan, ginaganyan, oh. Oo, ang ganda, no, oh.
Then, buksan mo ito.
Cabinet.
Mommy.
Video anak ang gawin mo.
Opo, video, oh. Tapos nakalagay-lagay na ganyan, oh.
Oh my God, ang ganda.
Kaya kaya ni Sherwin yan eh.
Opo, oh.
Ah, basurahan, oo.
Bibili lang ng mga ganyan. Oo nga, no.
Ah, ito, basurahan. Kaso tinan mo one eight.
Tapos, igaganyan-ganyan mo lang siya.
Ganda, Mino.
Bibig, bibigay lang ng idea pero sa labas bibili.
Ito, te, ay, oh. Te, ay.
Oo.
Kaya mo.
Ah.
Oo, ang ganda, no. Tapos yan may ganyan, oh.
Lalo na ito. Oh.
Tingnan nyo.
Laki.
Dishwasher, hindi ako maglalagay niyan. Diyos ko, ang lakas daw sa
Dishwasher yan, mami.
Kaya nga.
kuryente.
Mommy, mommy.
Oo, why?
This is perfect for the cat.
Ah, cats.
Siya, tita, picture kita.
Te, tingnan mo itong mga ganito, oh. one five lang. Tingnan mo, parang ang tibay-tibay.
Oo.
Ang sturdy niyang ano. Ano kaya to?
Mm. Mga cabinets, cabinets din. Ganda. Ito ganito, ref yung pwedeng katabi. Fridge, ganito.
Hmm.
Yan.
Teo.
Pantry, pantry.
Te.
Ah? Nga, sige, taas mo.
Hey, tignan mo yung Demi.
Parang iiyak ka.
ten K, gaganyanin mo lang. Itatago mo lang yung gamit mo.
Baka makasira pa tayo, babayaran mo uncle.
Yan lang yon, Jed.
Showroom ko.
Ayan, ayan, ah, ganyan. Ganda. Zoe.
Zoe.
Okay.
Ang cute kasi, ang liit na kusina.
Or namin, gagantuhin ko lang. Mino, oh, may kapiraso lang na ganito. Mino. Naging ganito ang sala. Imagine ko may hagdan, ganun.
Kasi
Sabi ng ganyan. Ah, ganyan, ah, ganyan pala siya, cabinet.
ito, isa lang to. Tapos, in-stack lang nila.
Oo.
Dito nilagay.
Oo.
Naging dalawa.
Etong, etong babang to.
Nope.
Ganun din. Isa-isa. Tapos, pinalaki.
Ah. Ang ganda.
Eh, fluted panel. Scandinavian.
Oo. Oo. Okay lang. Gusto ko yung ganito, yung mga office.
Sabi nga ng mga interior designer, if it's intended, it's not wrong.
Ganon.
If the design is in intended, one, two,
Wait, wait, baby, why?
May ilaw talaga.
What? Ah, eto yung Japandi. Ganito gusto mo, Jed?
Japandi, ganito. Oo, pero hindi ganitong kulay.
Kakulay.
I'm talking about a water bottle holder.
Ah. Ah, ah, okay.
That's what I'm talking about.
Eto, anong meron dito?
Para naman ano.
Wala lang.
Wala na. Kids place, oh.
Mm. Oo nga, no? Pwedeng ganyan din.
Parang hindi ka gagalaw.
Sa, gusto kong gawin ganito yung kwarto ni Zia, yung sa baba.
Mm-mm.
Yung mag-i-enjoy siyang magstay.
Correct. Modern. M C M.
Mid-ce-, mid-century modern.
Ayoko naman ng ganito.
Oo.
Ano naman nalalaman ko?
Kailangan dito, ano eh, fully air-conditioned yung buong bahay mo. What? What?
Pero ang lakas pala makamaya.
Okay yung cellphone ni Mami.
Kaninong bag to?
Kay I I.
Kaya isa ito?
Maiwan mo yung bag mo. Baby, why are you so beautiful there? Hmm? Akala mo maupo.
Hawakan mo ano?
Hmm.
Angat mo. Angat mo. eight hundred lang din.
Ano yan? Ano yan? Parang ilaw? Lamp?
Electric.
Ang ganda, Jed, no? Parang sarap mag...
Tingnan mo, te, pag may paa, hindi masikip tingnan.
Oo. Kaya nga, para sa... Kaya lang doon kay Mami, hindi naman siya ganun ka ano. To, Jed, oh, tapos may kusina na siya sa likod na ganyan.
Mm-mm. Diba? Ito lang yung, ano,
Ano, ano, sa tabi, yung inidorong ganyan. Yung liguan, tapos ganito. So, sofa bed, fifteen lang.
Okay, fifteen lang.
Sa ano, isa sa mga kwarto.
masyadong sharp yung line, mami. Parang industrial.
Eh, di ba?
Ito ba, mi?
Peanut.
thirty lang yung kuha namin. Ay, ano pa siya? Ang cute.
thirty-five Gaan talaga.
Oo. thirty-five, may ano, center table.
Mi, hindi palo China to, kaya mahal.
Titingin ako.
Solid wood to.
eleven.
Tunay na wood to.
Ah.
Pa?
Oo, ganyan. Gagawin kong ganyan.
Kaya niyang gawin like
forty lang yung mga ganyan. Ah. Ito. Mm-hmm. Tapos ito yung mga plate. Ito, mga forty din. Plate na. Ano.
Yeah,
Okay. Ito, ganyan. Ayan siya. forty. Ito, ayan, forty.
Palabasin natin.
Tatapon ko yung Sabi ng sabing bibili.
Mm-mm. Ang daming mga ilaw dito. Iba't ibang klase. Ang ganda. Etong ganda na itong lamp na Jed, oh.
Ang linaw pa.
Oo, two hundred nine, two ninety lang.
ninety lang, totoo ba yan? Baka naman yung lalagyanan lang, di kasama.
Hindi, ito ang ganda din, oh. Mami, di ba dati gusto niyo merong ganyan na lampshade side table?
Meron sa ano,
Ang cute.